Ano ang sabi? Na mababayaran ang utang ng Pilipinas at even ang utang ng mundo. And this one is 100 billion US dollars. Kalimutan na natin yung utang ng mundo, yung utang na lang ng Pilipinas. Diba? So, wala na sanang OFW. Sana ang Pilipino, kung itong perang ito ay ilalaan sa mga infra projects, ilalaan sa mga healthcare, yeah, infra, healthcare, education, livelihood, and everything, hindi na po kayo mangingibang bayan. Dapat ang pag-abroad ay nagbabakasyon na lang tayo. Pero dahil likas na ganid ang bangag, dahil sa kabila ng itong in-expose nitong Mr. Peng na ito, habang sila pala ay may mga perang ganito kalalaki, wala silang tigil sa kananakaw dyan sa national budget. Di ba yung 25 budget? Talagang wala silang katapusan. Demonyo talaga itong mga ito. Wala silang kagapaguran magnakaw ng pagnakaw. So dapat ito ay imbestigahan, I think nabanggit doon kanina, ng Financial Action Task Force or FATF. Kasi sila yung may role, di ba, to what? Puhulihin o to combat money laundering and terrorist financing. Okay? So ngayon, mga kababayan, dapat i-pressure nila ang Hong Kong, di ba, na talagang ito ay imbestigahan at malaman na itong gintong itong 350 tons na nagkakahalaga ng 100 billion US dollars, ito ay pera o pag-aari ng bawat mamamayang Pilipino. Sabi ko nga, hindi na sana kayo naghihirap. Okay? I-push natin ang Hong Kong Monetary Authority na ito ay talagang panagutin, ay i-freeze, huwag ibigay yung mga nandiyadyaan pa, at talagang dapat ito ay maibalik sa ating mga kababayan. I mean, I hope talagang maibalik ito sa kaban ng bayan at hindi nanakawin ng mga demonyong nakaupo. At dapat i-freeze ang asset ng mga bangag, 'di ba? Itong Amerika, 'di ba? Naka-freeze yung kanilang mga asset nung sila ay di ba? Kinasuhan sila. No. Ngayon ano nangyari? May mga kaso pa yan sila sa Amerika. And now this is new thing. 350 tons. Wala talagang kabusugan itong mga bangag na ito, mga kababayan. So ngayon, ano gagawin natin? So i-push natin ang international, pero ang problema kasi ayaw pag-usapan ng media. Hindi ko alam kung sila ba ay sinasalakpakan ng kanilang mga kipay, ang bunganga nila para hindi pag-usapan itong national interest.
na issue ng pagnanakaw ng mga bangag na ito. Okay? 350 tons, mga kababayan. Dapat imbestigahan ito at sana, I think, kailangan nyo sumulat. Nakita niyo yung article dyan kanina. Kayo dyan ng mga lawyers, sulatan ninyo ang DOJ ng Amerika. Di ba? Magtulungan tayo, i-attach yung mga article dyan na pinakita ko, makikita nyo naman dyan, di ba? Pwede tayong mag-email dito sa United Nations Office on Drugs and Crime or UNODC na kung saan they are in charge to monitor according to, yeah, dito sa link na to, they are in charge to monitor global illicit financial flows and promotes anti-money laundering enforcement. Ngayon, mga kababayan, at pwede rin pala sila, okay, pwede din, ito dapat ang nire-report sa Interpol ang mga hinayupak na to eh. Di ba? <laughs> But anyway, kailangan mo na ng investigation. Kasi pag napatunayan, well, alam na alam nyo na eh. Mapapatunayan talaga na ito, itong bangag na Marcos Jr., ang kanyang pamilya. Kaya sabi ko sa inyo, si Imee Marcos ay hindi niya talaga ibubukilya ang kapatid niya na bangag-bangag. Kasi lahat sila nakikinabang. 350 tons. And I hope yung next president, I hope magkatotoo yung panaginip ko na overdose si Bangag at nagkirig-kirig. Okay? At yung susunod na pangulo ay talagang panagutin ito at kunin ang pera at ibigay sa mga proyekto, ilaan sa mga proyekto sa mga Pilipino at hindi na kayo naghihirap. Kasi eto mga kababayan, malinaw naka-impeach-impeach ang ginagawa ni Bangag. Lahat yung ginawa niya kay Pangulo Duterte, pangidnap, lahat siya dapat ang impeach, hindi si Inday Sara. Siya dapat ang kasuhan. Pag nawala na yan, si Bangag, malay mo, <coughs> kaso pag natotoo yung panaginip ko, nagkirig-kirig na siya, wala na tayong kakasuhan. Ang kakasuhan na lang natin, yung mga pamilya niya na buhay, na mabuhay pa, para ipaluwa sa kanila ang pera ng bayan, i-freeze ang kanilang mga assets, ibalik ito sa ating National Treasury o ibigay sa Pilipino through education, through infrastructure, at kung ano-ano pang mga livelihood program, at hindi na nagtitiis ang mga OFW na umaalis sa kanilang mga mahal sa buhay para kumita ng kaparanggot na pera, 15,000, 20,000 pesos, para lang sila makakain at makaaral ang kanilang mga anak. Pero according sa report, ang bangag na pamilya, okay, ay mayroong 100 billion US dollars na money laundered through 350 tons of gold.
Na hindi nila maipaliwanag kung saan nila kinuha ang gintong ito.